Na pupunta sana ako sa aking pupuntahan. Kaso lang, close doon sa pwedeng ma-shortcutan. <laughs> Ay, wala na ko talaga <laughs> namumo. Namumo talaga ang person, hanip na buhay. <laughs> Yatay. <laughs> Namumo ang person.
Cuidado, que no les vayas.
<laughs> Yatay. Ano yung katabi? Kukunin ko itong malayo-layo pa atang dagat eh. Pero alam ko mayroon ditong dagat malapit sa ano. Ano sabi? Hoy, huwag kang ano. Parang alam ko may malapit dito. Dagat. Makapawis pa lang lakad. Flex ko lang ang saglit. Ang ganda mga bahay dito. Gandang bahay. Shout out din sino yan? Number one. Shout out sa inyo. May malapit dito dagat pero I'm not sure kung saan banda yun. Saglit lang po tayo mag-live. Tapos maglakad-lakad. Mawala sa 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 sa. <laughs> Alam mo, alaala ko talaga yung ginawa nangyari sa akin ay namumo jud siya. <laughs> Parang mayroong tumulak sa akin. <laughs> Giatay. <laughs> Uy, yours Ron. <laughs> Uy, ikaw. <laughs> Natawa jud ko, namumo jud ko ba? <laughs> Nahayang jud ko. <laughs> Oo, ron. <laughs> Manaha jud nitulak nako. <laughs> Ay, ikaw. <laughs> Naalala ko to. <laughs> Maalala ko no. Alam mo yung tuhod ko na maga. <laughs> Namumo jud siya. <laughs> <laughs> Yung bagang nag-ingat ka nga di ka matusok. Napunta sa tusok. <laughs> Yawa. <laughs> Aray ko, di ko talaga makalimutan. May, <laughs> may, <laughs> may kasi akong pupuntahan na shortcut lang siya dapat dahil doon mga palengke <laughs> bibilhan. Bibilhan ng mga ano. Kaso lang, nag-iingat ako kasi may <laughs> dadaanan siyang butas. Meron kasi siyang tunok-tunok. <laughs> Nag-iwas ako, pag-iwas ko namumo. <laughs> Yawa. Ano ba yan? <laughs> Thank you, Rona. <laughs> Aray ko. Thank you dyan ah. <laughs> Sa imong pagdalaw. Aray ko. <laughs> For for familiar watching, shout out. Shout out dyan na mo mo. <laughs> Yawa. Grabe na maga jud ang tuhod ko, uy. Ano ba yan? Atay. <laughs> Naalala ko talaga. Naalala ang person. ten million watching, shout out. <laughs> Dili siya nahayang, Rona. Namukmo lang ako. Natuhod jud siya. Nadapa ko. Giatay. Murag marag na inituklod sa akong lubot. <laughs> Atay man. <laughs> Bumalik ako. Buti bumalik ka. <laughs> Bumalik. Bumalik ako sa akin dyan pa, B F F. Yun talaga kahit anong iwas mo. Oo. <laughs> Yung umiwas ko para di ko matunok. Doon naman tuloy akong na, mo, nadapa naman tuloy ako. Parehas lang din ka nadapa ka sa maling tao. <laughs> Wala. Wala na yung maputing. Uy, alam mo yun, nakita, no, na, sa, nag-ano nga ako eh. Sabi ko, bakit ako eh, nag, nag-shoot-shoot pa ako. <laughs> Dapat di na lang ako nag-shoot. Kaya atay, na-damage ng tuhod ko. Agoy. <laughs> Oo, Jopa. Gusto mo makita? <laughs> Tingnan mo tuhod ko, oh. Tingnan mo. Namumula siya, oh. Tingnan mo. Gusto mo, Jopa? Oh? <laughs> Agoy. <laughs> Uro na. Yatay, eh. Sama lang sa... Ay, meron dito. Dagat ato to something. Dito nga tayo sa dagat. Hoy, kotse ah. Hoy. Hoy, hoy, hoy. <laughs> Hoy, kalabaw. Mahaba pa rin, natural. Parang, parang ano to dito. <laughs> Dito na naman ako papasok. Bawal pa na pumasok. <laughs> Okay ra na at least di sa wauligs. Wala nga sa, sa tuhod lang siya. <laughs> Ron sa tuhod lang siya na damage. <laughs> Agoy. <laughs> O di ba? O di ba? Audio pa. Ay atay. <laughs> Nag-shirt-shirt pa ang kigwa. Kigwahon jud di na mo mo. <laughs> Agoy. <laughs> Si Rona. <laughs> O di ba dapat sana nadapa ako sa taong mali, mali pala. Yun, mali, mali talaga. O may dagat na ako nakita, o di ba? Huy, may dagat na siya. <laughs> Huy, may dagat na dito. <laughs> O dito na ako sa dagat, dito ko magmuni-muni. <laughs> Baka dito yung forever ko. <laughs> Tipaklong, tipaklong. Ay, nakapunta talaga ako dito. For the first time ko pumunta dito. Hala, ang ebidensya. <laughs> Oo, oo, di ba nakita mo? Namula. <laughs> O, di ba? Uy, ang ganda. Tingnan mo ron. Ang ganda siya. La, the first, the first time ko dito pumunta ng dagat kasi iba yung pinapuntahan ko doon banda, oh, doon, doon, doon sa ano. May maraming ka, uh, yate. Sa, sa, sa ano, six days kasi ang off ko isa lang kasi binayaran nila. Kaya sakit ang likod ko. <laughs> Gulong-gulong doon. Kaya lumabas nga ako. Kaya yun, ito. Paglabas na mo mo. <laughs> Nadusmo. Yawa. For the first time na mo mo. Di atay. Naman gud ko untag ko'y paliton dito ba kay do, diha mo to dalawang ano na summer doon ako magdadaan kasi malapit lang siya pag shortcutan mo kasi nandito mga bilihan ng mga Pilipino ba, mga pagkain, tapos doon ka pod maka makapag GCash, makapag-send ng pera. Hala, close man oy. <laughs> Di naman pwede ko <laughs> dadaan doon. Giatay. Hala, maganda pala siya dito. Uy, pwede ka dito magmuni-muni. Muni-muni? Muni-muni siya. Hi. Maganda talaga pag dagat. Alam mo, makarelax ang dagat. Ang dami kang iniisip. Pero wala kang isip, hindi mo talaga siya maisip. <laughs> Kung wala kang isip, hindi mo siya maisip. Di ba, Ron? Hindi mo siya maisip. Kasi wala kang isip. O, di ba? Ang ganda. Hala! Nakatultol na ako. Pwede na siya dito. Pwede. Hala, baka mamumo na naman ako dito. Oh my God. Oh, maganda siya. Hoy! Hoy! <laughs> I'm here! Hoy, ang ganda! Dagat. Oo, Ron. Kang maglumos. <laughs> Hoy, ayoko maglumos. Hoy, Rona, nindot dito sa baba. Tingnan mga bato-bato. Hala, mayroon ng upuan, oh. Hala, punta nga ako doon. Baka mamumo na naman ako. <laughs> Hoy, <laughs> dagko pa naman bato. <laughs> Uy, wag, wag talaga kang mamumo, amor. Hoy, Diyos ko, Lord. Hala, maligo ako next week dito. Magdala akong swimsuit. Parang may swimsuit. <laughs> Wala naman swimsuit. Uy, buang. Hala, nakita mo roon? Meron, oh. Ron na. <laughs> Mayroon nag... <laughs> Ron na nakahubad. <laughs> Nakita mo, Ron na nakahubad. <laughs> Yawa. <laughs> Jump. <laughs> Hoy, Olanji. Jump nga, jump. Uy, mayroon nakahubad ron, nakita mo. Hala, maganda siya. Ay, bawal ata doon umupo. <laughs> Danan saan ako upo, oh. Hala, ang ganda. Hala, maganda talaga siya dito, Rona, oh. Makarelax sa i- ano, isip-isip mo. Wala ka na. Ito, oh, maganda. Asan ako upo? Hala, makarelax talaga siya dito. As in. Oh, Lord. Regards ko be. Ay, naadira akong for. Kaya nga, nandi, pumunta nga ako dito kasi baka nandito din ang forever ko. <laughs> Uy, ang ganda talaga siya. Hala, naka... Alam ko na pupuntahan ko next. Ron, alam ko na, dito na ako pupunta. Magdala ako ng pagkain. Eh, Sunday. Maaga ako dito. Alam ko na pala. Wala dito ang tawa. Balik. Balik, kay basi forever na ako to. <laughs> Wala na, layo na oh. Nagkahubad naman. <laughs> Pag nga nagkahubad, ni tanaw man siya. Maka-unwind. Oo. Grabe, nakawala talaga siyang ano, ano, Ron, nakawala siya sa mga pag iniisip mo. Na walang, yung mga taong walang isip. <laughs> <laughs> Gaya ko walang isip. <laughs> Aray ko. Yun ang gusto ko dito pag summer. Kahit ako lang mag-isa, mag-ganon lang ako. Ngayon lang ako naglabas dito, eh, ano kami na two weeks na ata kami dito eh. Two weeks na kami dito. Nung last week kasi hindi ako kumakain kasi pagod na pagod na talaga yung person. Kaya ngayon parang gusto ko, sabi ko mag, makalabas nga. Tapos sunod, maligo na ako dito. Napanood ng kay Pacman B F F. Oo, nanonood ako ka. Bali madaling araw dito. Ano naman ang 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 laro, di ako na parang naiba yung laro ni maganda naman pero pinakita ni Pacquiao pero iba na talaga kasi may edad na kasi siya. <sighs> Shukoy. <laughs> Oo, Lanji, shukoy. Talaga shukoy ang ano dito. Nawala na din yung isip ko eh. <laughs> Saan na? Ewan ko na saan mga isip na isip natin dito napunta. Pero ako wala na. Wala na akong <laughs> isip talaga. Tagal na. <laughs> Kaya ano, okay na lang yan. <laughs> I-focus na lang sa goal natin. Ganon talaga ang buhay. Ah, weather-weather lang yan siya. Kailangan mag-move on, kailangan kailangan mag-focus na lang sa work at magpayaman. <laughs> Magpayaman. Alam mo yung paminawan sa breast. Oo nga, di ba? Maganda siya talaga as in. Hala, nakita mo ron, iagi na po siya. Kapahilak taga-dagat manggod ko. Oo, doon man po mig dagat ron sa amin. Doon may dagat. Ay, hindi as in dool, murag ano lang siguro mga ten minutes. Ako si Marona, <laughs> si Marina. <laughs> Ah, dool, dool pod mo ba yung dagat? Na may fish pond, ganun. Recto, recto, recto. Hello?
Nag-ago nag-ago na pud siya with we. Oo. Ganda talaga siya. Niagi na niagi nga siya nakahubad. <laughs> Nag-brief ra man siya uy. <laughs> Kami hanap jud namo. Umay amo kay amo jud area is the ano, mm, basakan ba, alam mo basakan palayan. Tapos may area din kami dapat banda sa amin is is palas palaisdaan. Pero sa amo jud naglilibot is basakan. Pero punta ka sa dagat, mga fish pond dito, mga yung mga pinsan ko. Alam mo pag pinsan ko doon ako doon ako magtambay kay naay fresh doon mga sud-anon ba kanang mga isda nga fresh, alam mo yun. Sama sa kanya fresh, ay siya na all. <laughs> Ala, ala, palubat. Giatay lubat, palubat naman si person eh. Palubaton na lang nato ng person. Kay ka kay hadlok pag maglinog. <laughs> Nganong hadlok malinog? Di man gud hadlok ay pero na, pero nagbalhin na mi. Ah, ah, sa bagay ngano man pero tsunami man yun no? Ang hadlok. Yun ang pagnabuhi gyud nako sa akong papa, mao man ang pangabuhi sa akong papa, pero palayan talagang kadalasan ng palayan. Palayan, basakan. Ang pinakabuhi talaga sa akong ginikanan basak. Kaya di bahala way sudan basta naay kuan ba, naay naay basakan, naay naay bugas. Fresh ba yun? Di ko alam. Yung di naman yun siya. <laughs> Buang ron. Sino ba yun siya? <laughs> Makatawa man dali ron. <laughs> Buing na. Yung yung niagi fresh siya kasi naligog dagat, mag-atras ang dagat sa amo. Amo ba? Atras ba yun? Pero alam mo nindot kaya sa inyo no kasi diha ba ang lami kay mga tuna, di ba? Tuna. Anong location ma'am dyan sa iyo? Location is ano, Sotogrande. Na, na ako karon sa Sotogrande. Area sa Sakadis sa uh, basta Cadiz. Ikaw nga naman Pender Recto Recto. Sino si Recto? Hello Recto.
Maong pag-abroad na nako gisugti nako sa mga palayo sa, oo nga, pwede din. Pero yung mga pinsan ko sa nadagat talaga sila. Pero malayo na sa Ginoo na siguro na oy. Pero bisag asa ta padulong, dulo nun tayo sa mga ganyan. Pray lang. Pero mas maganda din yung safety mo na lang yung pamilya mo. Okay din yun. Safety. Safety, di ba? Ganda din yun. Kung saan ta. Lord lang talagang bahala sa atin. Alam mo yun, sa pagod ko ilang two weeks ako, ako lang mag-isa, dami, tapos daming pagka, ah, dami pa akong ginagawa. Alam mo ba, lagi kong nagtatrabaho ako, lagi kong, you know, lagi, bigyan mo ako ng laka, kalakasan, Ginoo, kasi, kabalo ka, murag akong katawan sumuko na talaga kasi grabe. Umpisa kong trabaho nine o'clock ng umaga. Makaupo ako ng four o'clock ng hapon, ah, atiman na, di ba? Halos na din ako, parang ano na lang ko, dampot-dampot na lang ako kumain. Alam mo yun? Kasi ano, gusto ko na lang yung ika yung ikain kong iupo, ipunta ko na lang sa kwarto kasi pag five, ah, six o'clock or five thirty, babangon na naman ako dahil mamalansya. Tambakan ang plansya. Ay, Diyos ko, O F W. Ako lang kasi mag-isa ngayon sa ngayong buwan na to, pero next month may kasama na ako Pilipina. Kinuha kukun kinukuha ko. Pero nihubag jud akong tuhod. <laughs> Pag mag eleven na, dira, ngit-ngit na. Oo, ngit-ngit na. From provinces of Pangasinan, ma'am ako. Ah, ako ay nasa ibang planeta, sir. At ako ay taga Mindanao po. Oh, eleven. Kaya maya-maya uwi na din ako. Nag nag-live lang ako saglit ron dahil ano ba. Sabi ko mag-live nga ako saglit, punta ko ng dagat. Tapos ma papauwi ako, mag-end na ako. Lagi-lagi, no? Tapos sakit ng kaayo pati. Sana sinabi mo pa. Di, i, alam mo, imbes kay matulog, magpahinga ako, di na ako mapahinga kasi yung aking tiil akong gi, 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 gi ano, gipaminaw nga ngulngol, nagngulngol siya. Ang akong gibuhat, sige na lang ako gihilo, tapos ako kong gisaka akong tiil sa taas sa unlan. Kay di gyud ko katuloy mo nang pagkagabi bitaw no, pag pag human nila mga ten o'clock din ako mahuman, ten thirty. Di na jud ko makasilip lang ako siguro saglit ng mayroong live, wala na, bagsak na ako. Ibutang na nako akong cellphone sa sa gilid nako. Di na ko di na ko kay mag ano, by September na siguro ko maka-focus sa socmed. Ay, mas mabuti na lang wala nga sok wala akong sa socmed eh kasi mawala yung stress. <laughs> Oo, magluto pa gud ko. Maglinis, magluto pa. Hinahabol ko pa minsan ang oras kasi siyempre mga three o'clock sila dito kakain. Eh, man na sila kakain three o'clock, matapos ko four o'clock. Eh, mag-ano pa ako sa kusina. Mga almost five na jud ko matapos. Pahinga lang ako saglit. Yun, naawa man akong amo pero wala siyang magawa eh. Ganun talaga. Pero mayroon naman siyang konsuwelo din yan pag ano, pag pag end ng magbigay naman din siya papaano, extra. Pagod talaga ang person. Isang araw lang din ang off ko dito. Okay ra na, at least nagsilip ka. <laughs> Silip-silip ra gani ko. Di na ko magtambay-tambay kay kapoy na ko sa kinabuhi, kapoy na ko sa kinabuhi tapos tambay sa bahala sa buhay nila. <laughs> Charot. <laughs> Oy, salamat ron na. Meron akong kausap saglit. Thank you sa inyo guys, twelve million watching. Sa September na ako back, ano na ako, back, back singer, singer. <laughs> Yawa. Singer, singer. Sana all singer. Singer, singeran lang pala. <laughs> Baktaw singer, singer. Nimigimingaw biya pud kog kanta-kanta oy kay mao ra na akong libangan sa doon sa Sevilla. Kung mag-live ako kad kalit magmanday mo kanta ko mag isa. At least may off. Oo, isang o isang araw kung off. Diba? O, diba? Mao man ako libangan pag ako'y ano, doon kanta dai ko magbuot walay man, man makinig nako. <laughs> Basta mo kanta ko, <laughs> magbuot may butanay ba. <laughs> Yate. Well, thank you sa you guys. At ako'y, oy, Ron, salamat ha. nine million watching, shout out. At <laughs> salamat sa imong pagtambay dyan. At ako'y, makina ko. Oy, kay muli na ko. <laughs> Kay namumu biya ko. <laughs> Nagkwento lang ko, namumu ko. <laughs> Nagkwento lang ako sa akong kagalingon, namumu ko. <laughs> Namumu tan si Inday. <laughs> Kaluoy. Luya mo ni Inday namumu. <laughs> Balik ako sa Domingo diri, magano ako. Magmaligo. O, di ba? Pwede man ako di mag-live, maligo ko. O, di naka-swimsuit. Asa na? Swimsuit. <laughs> Bawal mamaligo dito, dili ka mag-swimsuit. Uy, kay katawaan man ka nga. Uy, unsa man ka di nagpihama man ka. <laughs> O, di ba? Hindi, mag-swimsuit, tingnan natin. <laughs> Sana all swimsuit. Alam mo, ba, ano na pud ko diri ba? Mamumo na pud ko dari. <laughs> Yak, di naligo na tuhod. Tan thunders na gyud siya. <laughs> Ay, thank you guys. Ako'y mag-ina. Very much. O, tingnan mo. Ganda siya dyan, oh. Dyan may dati sa ano, dapat dyan, oh. Dyan, dyan ang bahay. Tapos, dyan na may yate dyan. Dyan kami lagi dati yung kaibigan ko. May kaibigan ako dito pero next month pa sila, August. Maaga lang kasi kami ngayon eh. Yeah, thank you, thank you, Miss Rona, thank you. Orlanji, Joe Pao, B F F, thank you guys. At si Ricto at siya yung nag-B G B G yan, thank you guys. At ako'y mag-ina. I love you all. Bye-bye. <laughs> Ah! Ah!